Tayo ngayon sa may bypass road dito sa may bandang Pamplona. Ayan. So makikita nyo itong ginagawang kalsada dito, yung itong magdurugtong doon sa may Minalabac Road. So may ginagawa rin na bypass road doon. So ito yung kadugtong niya, no. Ayan. So bale kanina may tinanungan kami dito na isang matanda na sabi, meron daw dito mga lupa na hindi pa nasementohan kasi hindi pa daw nagbabayad, hindi pa daw nabayaran. So kaya hindi pa sa nasemento, may mga rough road pa. Good morning mga ka-Oli TV. So panibagong vlog, panibagong araw. So ito yung vlog natin ngayon and dito tayo ngayon sa ginagawang bypass road. So ayan. Tapos bali tinanong ko rin kanina kung ilang taon na to. Sabi niya daw mahigit isang taon na daw itong ginagawa. Ayan. So pag natapos to, napakabilis na ng biyahe natin, no? So mula doon sa may pinasukan natin, doon sa may highway papasok dito. So may yan mga rough road pa yan, no? Ayan. So kung matapos to na, napakalang ginhawa sa mga motorista kasi hindi na dadaan ng mga bayan. Ayan, dire-diretso na yung biyahe. Siguro ito yung magdurugtong papuntang Sorsogon, yung tulad nung vlog ni Sir Sip TV. Ayan, kasi idol ko yun. So napapanood ko yung mga ano nun, yung mga vlog. So siguro isa to sa mga proyektong ginagawa ng gobyerno para doon sa tinatawag na bypass road or expressway. So ayan. So kung matutuloy na to, matapos na to, so napakalaking ginhawa to kasi hindi na tayo matatraffic sa mga bayan-bayan. So dire-diretso na tayo kasi kung makita niyo naman ang lawak nito, di ba? Halos 4 lanes siya, di ba? 4 lanes. So napakalawak. So ayan guys, abangan natin yung mga susunod nating vlog na explore natin yung mga lugar-lugar dito na tulad ng dinadaan ng mga bypass road na to. So dyan lang kayo, magsubaybay sa aking mga vlog kasi mas marami pa akong ipapakita ng mga vlog na katulad nitong mga ano dito, ng mga gantong proyekto dito sa ating, dito sa Bicol. So out nga pala kay Idol Sip TV. So ayan, nakita ko yung mga vlog mo, lagi ko nanonood ng mga vlog mo, kaya parang ganun din ang gusto kong maging content. So shout out po sa iyo, Sir Sip TV.